So guys, mga kaneighbor, ito na yung pipino na harvest natin. Medyo mainit na. Marami-marami din to. Ayun oh, halos mapuno yung sako. Good morning sa inyo lahat mga kaneighbor. Bali, nandito na naman ako sa mga tanim kong gulay. Wala na naman tayo sa <laughs> wala na tayo sa dagat. Bali, nandito tayo ngayon sa aking garden. Bali, pangalawang beses na itong mag-harvest tayo. Pangalawang beses ko na rin nagba-vlog dito. Yung una, konti lang yung nakuha nating bunga. Sa ngayon, siguro marami-rami. Bali, isang araw kasi yung pinalampas ko. Gawa nung nag-spray tayo ng mga pang-uod. Ang daming uod. So ngayon, harvest naman tayo mga kaneighbor. Ipapakita ko sa inyo yung mga bunga. Ang daming bunga mga kaneighbor. Ito, mga nakatago yung iba mga kaneighbor. Oh. Ayun, oh, ang lalaki nito. Asa na ba? So ito nga mga kaneighbor, oh. Yung iba nagtatago. Ayan oh. Ang dami, ayan oh. May mga maliliit. Tapos dito sa kabilang side, ayan. Ang dami niya. Pino, hanggang doon po yan mga kaneighbor sa dulo. So saan na ba? Ito, yung mga dahon niya lumalampas na. Ayan, ito. Yan, shoutout nga pala dun sa Ilocana kong kaibigan. Mahilig sa gulay ang mga Ilocana at saka masarap magluto yan. Masarap din magmahal yan. Shoutout sa kanya. Ayan, ipipix ko yung kanyang pangalan dyan sa screen. Ito yung mga tanim natin mga kaneighbor. Ang dami, ang dami nito. Ito, may mga maliliit ito. Ayan. Ayan. Meron sa ilalim. Ayan oh. Ayan, ang dami mga kaneighbor sa ilalim. Pasalamat nga pala ako kay God kasi umulan kahapon. Ayan oh. Ang dami oh. Ito yung mga ganito, wag na natin ito lakihin kasi reject na to eh. Ayan oh, dami yung mga kaneighbor oh. Ito. Ayan oh. Ito po. Dami, mamaya mag-harvest tayo mga kaneighbor. Ito pa. Ito pa. Ayan oh. Nagbibitin-bitin sila mga kaneighbor. Maraming maliliit.
Yung iba nakatago. Yung iba inuuod na rin. Hindi maganda yung ano, inuuod na rin, oh. Hindi maganda yung itsura ng balat. So yun mga kaneighbor, maya maya mag-harvest tayo, no. Papakita ko sa inyo yung ating, ayun, ang lalaki, oh. Papakita ko sa inyo yung ating harvest. So yun nga mga kaneighbor, bali nandito na tayo sa kabilang side. Ayan, ito mga ganito mga kaneighbor. Mga ganitong klase, wala na to. <clears throat> Reject. So wala tayong mapapakinabangan niya kundi tanggalin na lang. Ito, maganda yung quality. So yun, start na tayo mag-harvest mga kaneighbor. Ito, laki oh. Dami. Dito tayo sa kabilang side mag-start. Kunin lang natin yung mga malalaki. Tulad nito. Ayan.
So yun nga mga kanibor, wala pa tayo sa kalahati. Bali nasa 1/4 pa lang yata tayo, pero marami na yung ating na-harvest. Yan, sa lapag lang. Ito, pitasin na natin to. Malaki na eh, no? Siguro mga sandangkal na yung haba mga kanibor. Ayan mga kanibor, sa ilalim oh, nagsisiksikan sila oh. Ayan oh. So ito nga yung na-harvest natin mga kanibor oh. Ayan, wala pa sa 1/4 pero ang dami na. <clears throat> Meron akong napitas dito, halos parang kasing laki na ng upo. Nalampasan kaya ata ito nung isang araw na nag-harvest ako, kaya lumaki siya ng ganito. Sana hindi pa siya magulang. Meron pa rito mga kanibor. Ito. Ang hirap mag-video mga kanibor, walang cameraman. Ito. Ito sa ilalim. Kukunin ko na to kasi sumayad sa lupa eh. Baka mabulok. Sigurado marami akong malalampasan dito mga kanibor kasi bumulyum na yung bunga niya. Ito. Maiksi lang pero mataba. Ito mga kanibor sa ilalim oh. Pitas tayo ng pitas mga kanibor. Ito sa ilalim, sumayad sa lupa. Mga kanibor, bali patapos na tayo. Ayun na yung mga na-harvest natin oh. Ang haba. Ha, para akong pinagpapawisan, basa ng yamog. Halos patapos na tayo mga kanibor, mga ilang metro na lang. Ayan. Pero marami pa rin bunga.
Yung iba nakatago, halos di makita. Pero kailangan natin yan hanapin kasi pag nalampasan siya, o-over siya sa laki, katulad nito isa, meron na. <clears throat> Hindi na rin siya ganun, hindi na siya mabibili kasi oversize na siya. Ito, mga kanibor, oh. Maiksi lang pero malaki. Yan, hirap. <laughs> Walang taga video, walang taga cameraman, walang taga kuha ng ating ginagawa. Ito, tanggalin natin to kasi ito walang value yan. Reject. Ito mga kanibor. Yeah, shoutout sa mahilig sa pipino. Uy, masarap to gawing yung tawag dito, pipino juice, yung shake yata yun. I-blend mo siya. Tapos may gatas, mga lahat ng pampalasa. Masarap, nakatikim na ako. Saka healthy siya mga kaneighbor. Lahat naman ng gulay na ngayon, natutuklasan na may mga benepisyo sa katawan. So, mas enjoy nang kumain ng kumain ng gulay. Shoutout sa mga vegetarian. Yan. Ito mga kaneighbor. Oh, di na naman kita. Pitasin na lang natin. So yun, nandito na tayo sa dulo. Natapos na nating i-harvest. Ayan o. Hanggang dun. Titimbangin natin. Iipunin na lang natin mga kaneighbor. Ay, dito sa kabilang side hindi pa pala natin nakunan. Ito. Random nga pala yung ating pagbablog, no mga kaneighbor. Wala tayong permanenteng content. Sana mag-enjoy kayo mga kaneighbor. <clears throat> Lalaki. Ito. Mga kaneighbor. Sa ilalim, check natin. Ito, meron pa isa. So yun, natapos na tayo mga kaneighbor. Ang gagawin na lang natin dito, iipunin natin pipino.
So guys, mga kaneighbor, ito na yung pipinong na harvest natin. Medyo mainit na. Marami-marami din to. Ayan oh, halos mapuno yung sako. Yung aking camera girl. <laughs> Nakahanap tayo ng taga video. So yun, titimbangin natin ito mga ka-neighbor para malaman natin kung ilang kilo lahat. <clears throat> Tapos para ma-dispose natin kasi mainit na. Mga ka-neighbor, oh. <clears throat> Titimbangin na lang natin saka medyo mainit na. Pinagpapawisan na rin ako. Daming pipino.